Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, kami po ay umattend ng wedding ni Jen and ni Kim. So siya po si Jen at ako na rin po yung nag-retouch ng kanyang makeup pagdating nila dito po sa Manila dahil kinasal pa sila sa Urdaneta. So itong bride nito ay napakasimple yet elegant. And si Jen ay taga-province din namin, taga Bolinao din siya, Pangasinan. Ayan si Kim, yung lalaki. Siya po ay naging seminary student ko dati, way back 2015. So that was time na siya ay 17 years old lamang. So yung seminary student, bigyan ko lang kayo ng konting idea. Ito po ay isang activities ng mga youth start 14 years old hanggang mag 17 years old. Ito po ay nakakatulong sa kanila para po ay mag-grow ang kanilang spirituality. So dito po ay pinag-aaral po yung apat na libro na meron po ang church. Ito po yung Bible, Book of Mormon, at saka yung Doctrine and Covenants. So alam naman po natin na sa Bible, meron po tayong dalawa dyan na Testament, New and Old Testament po. So yan po yung pinag-aaralan nila for 4 years. So, mabalik po tayo dito sa wedding. So, yung wedding nila ay napaka-simple lang din. And they invited yung mga very close friends and people sa kanilang mga buhay. And dahil taga Bolinao nga si Sister Jen, magkakaroon din sila ng reception doon sa Bolinao, maybe mga June nga daw. So, dito po sa wedding nila, more on side talaga ni Kim ang nandito. At isa pa, dito po sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, napakasagrado po ng kasal. At isa po ito sa pinakamaganda at pinakamasayang covenant na gagawin mo sa loob ng temple. So kapag nakakakita po ko ng kinakasal, nare-reminisce ko din yung mga panahon na kinasal kami ni Eric noong 2011. Napakasimple lang din ng aming kasal noon at we invited yung mga very close at important people din sa aming mga buhay. At ngayon, yung mga tao na yon, sila pa rin yung nandito para tumulong din kay Kim. Yung iba. So, napakasimple lang din ng kanilang program. Inuna po nila na magkaroon muna ng dinner kasi nga mga 7 p.m. na kami nag-start dito sa kasal na to kasi nga galing pa sila ng Urdaneta. Tapos, may konting trivia, mga games. Tapos, ito na nga, nag-dance na sila. First dance nila as a couple or as a husband and a wife. Tapos, nag-cake cutting. Tapos, nag-throw na rin ng bouquet si sister para sino nga daw yung susunod na ikakasal. So, habang nagda-dance na rin sila, ayan, binigay na rin sa kanila yung mga cash gift para sa kanilang mag-asawa. Makakatulong yan sa kanila para sa kanilang pagsisimula bilang mag-asawa. So, I hope na enjoy ninyo ang buhay mag-asawa. Hindi madali magkaroon ng asawa. <laughs> Charing. Saka pa lamang talaga ninyo madidiscover ang ugali ng isa't isa kapag kayo na ay nagsama sa iisang bubong. But still, I hope na palagi niyong ilagay ang ating Ama sa Langit At si Hesu Kristo sa inyong pagsasama. Kapag ginawa ninyo yun, mas magiging madali at magiging smooth ang inyong pagsasama. So, thank you very much for inviting us. We are so happy to witness yung inyong pagkasal. So, thank you for watching. Babu!